Siyempre, ako, may bias ako. Sa tingin ko, hindi kapuri-puri ang mga ginawa ni uh, General Torre. Tingin ko siya isang berdugo. Tapos yung ginawa pa niya na nakipagboxing kay uh, uh, Mayor Baste Duterte na hindi naman uh, nasumipot na alam niyang nasa labas ng bansa itong si uh, um, Mayor Baste Duterte, yan ay talagang, <laughs> ano ba yan? Nagpapapansin na hindi naman tama. No? Kung talagang papakita mong matapang ka at nais mong itaguyod yung moral ng iyong mga kapulisan, eh sisiguraduhin mo naman na kung ikay tatanggap ng boxing, yung kalaban mo nasa Pilipinas. Eh wala naman sa Pilipinas yung kalaban niya. Yung panahon na tang- tinanggap niya yung hamon na makipagboxing. No? Alam na alam naman yan dahil ang, uh, ang uh, mayor naman ng uh, Davao na si Baste Duterte eh talaga nagsumite ng travel authority na matagal na nakasumite. So hindi naman kailayan, hindi naman sikreto yan. Eh bakit kinakailangan na sumipot sa isang boxing match na di umano ay nakaschedule sa panahon na wala si Mayor Baste? At hindi ko talaga nagustuhan yung pinakita niyang pangil na sa tingin ko ay overkill, overreach, at ito ay illegal na sa kaparehong pag-aaresto kay uh, Pastor Quiboloy at sa pangingidnap ni Tatay Digong. Ang aking inaasahan na kahit sino man ang ombudsman na umuupo ngayon, ngayong pinasagot na sila doon sa reklamo ng Senado ng unlawful detention, ay parurusahan pa rin, lilitisin pa rin itong si Diwata maski wala na siya sa pwesto ng Chief P N P. Kasi hindi naman po pwede nagagawa ng krimen ng mga taong gobyerno at hindi mapaparusahan. Sa tingin ko, importanteng magsilbing halimbawa itong nangyari kay Tatay Digong sa mga taong gobyerno na bagamat sila ay nakaluklok sa pinakamataas na pwesto sa gobyerno, hindi po pwedeng maging lasing sa kapangyarihan at kinakailangan tumupad pa rin at maging tapat sa saligang batas at sa ating mga batas. In other words, mabuti pong natanggal si Diwata dahil sa tingin ko, kung magiging patas ang ombudsman, dapat talagang kasuhan itong si Diwata ng unlawful detention. At dahil dyan, hindi naman po pwede na yung hepe ng P N P na siyang tagapagpatupad ng batas ay siyang nasasakdal sa isang seryosong kasong kriminal.